Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Nabiyayaan ng ilang kagamitan ng Brigada News FM GenSan at One Tahanan Party List.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Brigada News FM Manila. Heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Miyerkules, January 22, 2025. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nakuha na ng Bureau of Immigration ang impormasyon tungkol sa umano'y Chinese spy na umano'y nangeespiya sa EDCA sites ng Pilipinas. Ayon kay BI Commissioner Joel Anthony Viado, ang 39 years old na Chinese ay may record na ng paglabas-pasok ng bansa simula pa noong 2015. Nalaman din nilang kasal umano siya sa isang Pilipina. Ibinahagi na ng BI ang impormasyon sa Department of Justice o DOJ at National Bureau of Investigation o NBI bilang suporta sa isinasagawang investigasyon laban sa nasabing individual. Magsasampa rin ng deportation case ang BI laban sa umano'y espiya, pero paglilinaw ni Viado na walang deportasyong magaganap hanggat hindi nalulutas at napagdurusahan ang mga ipinataw sa kanya.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, matapos kumaharap sa iba't ibang pambabatikos ang panukalang batas na isinusulong ni Senadora Hontiveros hinggil sa anti-pregnancy bill, ilang senador binawi ang kanilang mga pirma. Pero ito namang si Hontiveros, mga kabrigada, may nakatakda ng plano bilang tugon dito. Alamin ang plano ito sa report ni Brigada Ann Cortez. Brigada Ann, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinimulan ng i-withdraw ng ilang senador ngayong araw ang kanilang pirma sa Senate Bill No. 1979 o Prevention of Adolescent Pregnancy Bill. Ito ay ilang araw makalipas na makatanggap ng batikos ang naturang panukalang batas mula sa Pangulo at isang family right group.
Naiintindihan ko ang kanilang mga konsiderasyon sa pagbawi ng suporta sa panukalang tutugon sa pagtaas ng teenage pregnancy sa bansa.
Mula sa mga inisyal na datos, nasa mahigit 5 senador na ang nag-withdraw mula rito at kabilang na rito sina Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, Senator Christopher Bong Go, Senator J.V. Ejercito, Senador Bong Revilla Jr., Senadora Cynthia Villar at Senadora Nancy Binay. Ayon sa liham na ipinadala ni Estrada kay Senate President Chiz Escudero, nagdesisyon siyang i-withdraw ang pirma niya matapos ang masinsinan nitong pagtatasa sa naturang panukala.
Basta umasa kayo, ang iniisip po namin palagi ko ano yung makakabuti, lalo-lalo na sa mga kabataan. Siyempre may apo ako, may anak ako, we have to protect them. So umasa kayo na kasama nyo kami sa laban na yan.
Gayunpaman, nakatakda naman maghain ng substitute bill si Senadora Risa Hontiveros at umaasa umano siya na mababasa ng mabuti ang kanyang ihahain. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, panibagong panukalang batas na may kaugnayan sa pagbabalik ng parusang kamatayan ang muling inihain sa Kamara. Pero ang mga target nito, mga opisyal ng gobyerno mula sa pinakamataas na posisyon na masasangkot sa kasong katiwalian. Ang iba namang kongresista, tila tanggap ang pamamaraan ng death penalty sa naturang panukala. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mga korap na public officials, militar at pulis na convicted ang nais na maparusahan ng kamatayan sa bagong panukalang batas na isinusulong sa Kamara. Sa ilalim ng House Bill 11211 o ang Death Penalty for Corruption Act na inihain ni Zamboanga City Representative Khymer Adan Olaso, gagamit ng firing squad laban sa mga tiwaling opisyal na mahahatulang guilty mula sa Pangulo ng Pilipinas hanggang sa mga opisyal ng barangay. Sakop din nito ang ibang miyembro ng ehekutibo, lehislatura at hudikatura, GOCCs, Constitutional Commissions at miyembro ng Armed Forces at Philippine National Police. Ang mga pasok na kaso sa death penalty ay graft and corruption, malversation of public funds at plunder. Pero bilang bahagi ng safeguards laban sa pang-aabuso at pagsisiguro ng due process, ang mga mapaparusahan ng kamatayan ay ang mga kasong pinagtibay na ng Korte Suprema, sumailalim sa mandatory automatic review process at kapag nagamit na ng akusado ang lahat ng available legal remedies. Sabi ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers, maituturing na most logical crime na marapat na maisama sa death penalty ang plunder o pandarambong dahil may malinaw na pakinabang dito ang sangkot na opisyal. Nais din ni Barbers na managot sa death penalty ang nag-aangkat, nagpupuslit at may kinalaman sa pag-manufacture at produksyon ng iligal na droga. Tanggap naman nito ang pamamaraan ng death penalty sa panukala ni Olaso na firing squad para sa mga korap. Mas mabait daw ang ginagawa sa ibang bansa kung saan lethal injection lang ang paraan. Ngunit kung susuportahan ng mayorya ng mga miyembro ng Kamara at Senado ang firing squad, walang magiging problema para sa kanya. Ang punto lang ni Barbers na mas mahalagang usapin ay ang maibalik na ang death penalty basta't para sa karumal-dumal na krimen at pandarambong. Hindi na ito ang unang beses na may nagbalak na maghain ng death penalty bill para sa mga tiwaling government officials. Noong nakaraang taon lang, pinlano ni Representative Eddie Villanueva na maghain ng parusang kamatayan para sa mga nagnakaw na opisyal ng gobyerno na hindi bababa sa 100 milyong piso. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nagbigay na ng ultimatum si PNP Chief General Rommel Marbil sa paglansad sa mga private armed groups sa bansa. Dapat kasi raw malansag ang mga armed groups hanggang ngayong Mayo dahil pwede magamit sa panghaharas sa kandidato at mga botante sa eleksyon ang mga ito. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dapat pagdating sa buwan ng Marso ay nalansag na ang mga private armed groups sa bansa. Ito ang direktiba ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil sa mga regional directors kaugnay ng papalapit na eleksyon.
Nagbigay po ng ultimatum ang ating Chief PNP na by March ay dapat ay nalansag na po itong identified na tatlong active private armed groups at ito pong lima na we are closely monitoring po ng mga potential private armed groups po.
Kasama sa minomonitor ng PNP ang tatlong PAGs na matatagpuan sa Regions 3, 7 at 9 at limang potential PAGs sa Regions 1, 2, Calabarzon, Region 8 at BARMM.
Yung tatlong active po, dyan po yan sa Region 3, sa Region 7 at sa Region 9 po. Yung doon naman po sa limang potential private armed groups po ay meron po sa Region 1, sa Region 2, sa Calabarzon, sa Region 8 at sa Bangsamoro Autonomous Region po.
Paliwanag ni Fajardo, maaaring masibak sa serbisyo ang isang PNP director kung hindi niya mabubuwag ang private armed group.
This may be a ground for the relief. That is the instruction of the Chief PNP.
Identified naman daw kasi ang mga ito at walang rason para sa mga field commanders para hindi nila ito mabuwag. Dapat kasi anyang malansag ang mga PAGs dahil pwedeng magamit sa panghaharas sa kandidato at mga botante ngayong darating na eleksyon. Dahil sa presensya ng PAGs, magdaragdag din ng puwersa ang mga pulis sa mga potential areas of concern.
Kung hahayaan natin na hindi ito malansag po ay there is a big possibility na magamit po ito sa panghaharas, sa pag-intimidate not only doon sa mga kalaban nilang mga kandidato, pati na rin po doon sa mga boboto po, mga botante po. At yun yung ayaw po ng ating Chief PNP. Kaya nagbigay na nga po siya ng ultimatum doon sa mga concerned provincial offices kung nasaan na identified itong mga private armed groups ko. Bagamat sa ngayon ay wala po tayong namomonitor na any activities relating to possible employment of these PAGs, but we cannot discount the possibility na habang papalapit po ang eleksyon ay dahil nandyan lang po sila ay posibleng magamit po sila.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, tinalakay sa pulong ni Pangulong Bongbong Marcos kasama ang Private Sector Advisory Council Education and Job Sector Group ang mga hakbang upang paunlarin ang semiconductor at electronics industry sa bansa. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mag-focus ang gobyerno at iba pang stakeholders sa pagpapalago ng semiconductor at electronics industry dahil sa malaking benepisyo nito sa ekonomiya ng bansa. Sa pulong ng Pangulo kasama ang Private Sector Advisory Council, Education and Job Sector Group sa Malacañang, tinalakay ang mga bagong rekomendasyon tungkol sa semiconductor at electronics industry, pati na rin ang mga hakbang para sa edukasyon at workforce development. Ayon sa Pangulo, napakahalaga ng semiconductor industry dahil malaki ang naiaambag nito sa ekonomiya, lalo na sa mga export. Bagamat hindi raw ito agad na pagtuunan ng pansin, panahon na para mag-focus sa naturang industriya upang mapakinabangan ang buong potensyal nito. Iminungkahi rin ng Pangulo ang pagbibigay ng insentibo sa mga semiconductor locators gaya ng mga benepisyo na natatanggap ng ibang industriya tulad ng car manufacturing. Binanggit ng Pangulo ang kakulangan ng Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises Act o ang Create More Law ng probisyon na nakatuon sa semiconductor industry. Unang iminungkahi ng PSAC EJSG ang pagbabago sa implementing rules and regulations ng Create More Law upang isama ang pagbibigay ng insentibo sa semiconductor industry na sinang-ayunan naman ng Pangulo. Ipinakita rin ng PSAC ang roadmap para sa industriya ng semiconductor at electronics. Bukod dito, iminungkahi ng PSAC ang paggawa ng National Education and Workforce Development Plan na tinanggap ng Pangulo bilang mahalagang hakbang para sa pag-unlad ng edukasyon at trabaho sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dalawang kabaong ang nakita nakahambalang sa North Luzon Expressway kagabi. Pero ang tanong mga kabrigada, paano ito napunta doon? Alamin yan sa report ni Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Napakadelikado naman, nakakatakot naman.
Hindi pa man November, pero nagmistulang Halloween na kagabi sa southbound lane ng North Luzon Expressway o NLEX matapos humambalang ang dalawang kabaong sa gitna ng daan. Ikinagulat ito ng ilang motorista at nagdulot ng takot. Kwento ng uploader na si Noel, pauwi na sana sila sa Pulilan, Bulacan nang mangyari ang insidente sa Candaba 3rd Viaduct.
Hindi na ho kami galing San Fernando. Nagbe-brake nga ho yung nasa harapan ko yung truck. Yun ho pala, may nalaglag na na kabaong. Tapos ho, ayun, binidyo na namin. Wala na ho dun yung may dala ng kabaong.
Kabaong na lang yun nandun. Bali gumilid pala siya sa gawing kanan. Kagulat lang, may kabaong sa gitna. Balak ko isakay sa pick-up para huwag makaabala dun sa mga sasakyan. Kaya lang, kakatakot nga eh.
Ang mga kabaong nalaglag pala mula sa isang closed van at i-deliver sana sa Marikina. Natamaan pa ng kabaong ang grill ng isang SUV na nasa likuran ng closed van. Nagkasundo naman ang dalawang driver na bayaran na lamang ang danyo sa sasakyan. Pinagmulta na rin ng mga otoridad ang driver ng closed van dahil hindi nito na-secure ng maayos ang mga ataul. Paalala naman nila sa mga driver ng delivery vehicles na tiyaking maayos ang pagkakasecure ng kanilang kargamento upang maiwasan na ang ganitong uri ng insidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, nagpapatuloy ang Feeding Initiative Program ni Senador Christopher Bong Go sa iba't ibang ospital sa bansa. Ito ay matapos makapaghatid ang Malasakit Team ni Go ng lugaw sa Southern Philippines Medical Center sa Davao City. Ayon sa mambabatas, magpapatuloy ang ganitong programa para sa mga Pilipino na nangangailangan ng tulong.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, sa loob ng tahanang ito sa Lido Subdivision, Barangay Lagao, General Santos City, nakatira ang mag-inang si Nanay Imelda at ang anak nito na si Armando Jr. na may hydrocephalus. Hindi naging madali ang sitwasyon nito, lalo pat pareha silang may iniindang karamdaman. Si Nanay Imelda, 20 taon nang hindi makalakad, habang ang anak naman nito ay isang taon nang hirap din sa paglalakad. At dahil hirap ito sa paglalakad, ang kanilang munting tahanan ay napuno na umano ng kanilang mga basura. Kaya naman, ang purok chairman sa kanilang lugar na si Karen Montecalvo ay hindi nag-atubiling tingnan ang kanilang sitwasyon at agad na nakipagtulungan upang maiwasan ang mga sakit. Sa tulong ng Brigada Group of Companies, kasama ang One Tahanan Party List, ay naging posible ang hiling ni Purok Chairman Montecalvo na bigyang pansin ang mag-inang pilit na lumalaban sa hamon ng buhay sa likod ng hirap at sakripisyo. Nagpapasalamat naman si Nanay Imelda sa natanggap nitong groceries, mga kagamitan sa bahay at bigas.
Sir Roman, nagsulti man nga magduaw daw mo diri. Busa nagpasalamat gid kog daghan kay nag-adto daw mo karon diri.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita, Makabayaning Pagtutulungan. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.